Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw ng Sabado sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa pagpapatuloy natin sa araw nito sa pag-aaral sa Aklat ng Kawikaan, tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa counseling, uh, advice o kaya ay uh, pangangaral. Titignan natin kung ano ang paalala sa atin sa Aklat ng uh, Kawikaan patungkol sa ating tema na counseling. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay na inyo pong ipinagkaloob sa amin sa araw na ito. Sa amin pong uh, patuloy na pag-aaral ng inyong salita, tulad po ng aming kahilingan ay mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan. At ngayon pa lamang, humihingi po kami ng pagpapalang uh, karunungan at kaalaman at higit sa lahat ay naway lumago kami sa aming uh, pananampalataya. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
In a world full of noise, there is news that rings true, promising hope and renewal for Filipino people. The gospel broadcasts of F E B C Philippines reach communities in twenty-seven languages across fifteen regions through thirteen radio stations and online. Two shortwave transmitting sites in Iba and Bocaue bear the gospel to listeners in China and Southeast Asia in over forty languages.
In everyday theology and Christian living commentary, in public service and first response programs, in curated music and radio drama, gospel perspectives reach hearts and change lives. Your support powers our broadcasts.
Lord, ito pala yung purpose mo sa buhay ko, na makilala ka. Tuwing nakikinig po ako sa D X F A, ang D X F A, parang nangungusap po sa akin yung Panginoon. Huwag kang mawalan ng pag-asa, trust me lang lagi.
Isa po akong O F W. Sa ibang bansa po, mahirap po talaga yung buhay na mag-isa lang ako. Parang may kulang. So ito pong istasyon na ito ay nakakatulong po talaga para yung mga tao na kailangan pa talagang ma-reach out po, lalo po sa mga taong hindi pa nakakikilala sa atin, Panginoon.
Our work takes us beyond the studio into the midst of our radio communities, there to strengthen them with bonds of love, truth, and shared growth. Your support builds these bridges.
Ako po si Dato Manong Abag Maulana na isang radio community talent ng Barangay Bito, Datu Odin Sinsuat at Maguindanao del Norte. Nakakatulong din sa akin ang Radyo Gandingan dahil marami akong natutunan katulad ng mga seminar, interview at mga iba pang training at natuto din akong gumagawa ng script at community news. At meron din silang naitulong sa aming community tulad ng mga makinarya at iba pang pangangailangan ng aming community, lalo na kung may darating na kalamidad ay nandyan sila upang tulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong hindi lang sa aming lugar pati na rin sa ibang lugar.
In times of calamity, we step in to provide vital communication services and even more vital lifelines of counsel and gospel hope. Your support gives aid.
Kami po talaga ay uh, sanay na nakikinig sa radyo. Ano po, uh, sinusundan namin yung balita. Sabi ko, i-open kaya natin kung mayroon ng station. Naghanap kami ng station, wala talaga. Lumabas yung sa inyo na ninety-eight point five F E B C. Narinig ko nga doon, eh, First Response Care The Way Radio. Sabi ko parang ang gaan sa ano ko yan. Hanggang narinig ko nga, may mga Christian song, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, lakasan mo. <laughs> Sabi ko sa aking may bahay. So, yun, narinig na nga po namin. Tapos, quote kayo ng Word of God. Talagang very comforting. Kailangan namin yun sa panahon ngayon.
Filipinos need Christ's gospel everywhere, every day.
Whom will you help us reach?
Far East Broadcasting Company Philippines, communicating Christ in our world.
Until all have heard.
Until all have heard.
Until all have heard.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto <laughs> tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa?
Counseling, ito ang ating tema at kung hawak mo ang iyong Biblia, kaibigan, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Kawikaan. Pag-aaralan natin ang Kabanata labing dalawa, Proverbs chapter twelve, verse fifteen, at ganito ang ating mababasa. Babasahin ko lamang po muna sa Tagalog bago ita-translate po natin sa Ingles. Sabi rito sa Proverbs twelve verse fifteen, ang akala ng hangal ay palagi siyang tama, ngunit ang taong marunong ay nakikinig sa payo. Sa wikang Ingles, gagamitin ko lamang po ang New Living Translation, the same verse, no? Verse fifteen, sabi ito, fools think their own way is right, but the wise listen to others. Alam mo kaibigan, dito ay pagka binasa mo tong uh, talatang ito, no? Hindi mo pa kinukuha kung ano yung talagang pakahulugan, ay makakakuha ka na kaagad ng aral. At ito ay patungkol sa pakikinig, sa pangangaral, higit sa lahat ng ating mga magulang. Usually, dyan tayo nakakakuha ng ating uh, primary uh, uh, lessons, ika nga, no, mga aral. Alam mo kaibigan, ang isang taong may karunungan, dito, kapahayagan ito, paliwanag, wisdom takes advice. Ang sinasabi lamang natin dito, kung ikaw ay uh, isang taong may karunungan, ay uh, maituturing kang uh, isang uh, ika nga ay mature, sapagkat uh, the people demonstrate, no, their maturity by positively responding to sound advice. Bakit kinala, kinakailangan na gamitin natin yung salitang sound advice? Kasi alam mo kaibigan, may mga pangangaral din na talaga ng mga hindi maganda yung kanilang uh, pangangaral. Kaya dito, wisdom takes advice. People demonstrate their maturity by positively, ito yun ano, responding to sound advice. Yaan yung uh, sinasabi natin dito. At uh, kaibigan, kasi nabanggit ko nga, no, hindi kasi lahat ng uh, pangangaral, ano, maituturing na counsel na pinagkakaloob sa atin, lalong-lalo na ng ating mga kaibigan, no. Maaring hindi tama yan. At uh, pagka hindi tama at uh, pansariling layon lamang ang ating iniisip, wala tayong karunungan at baka mapahamak tayo later on. Dito sinasabi lang, no, ang isang taong um, mature, ika nga, no, yung medyo maalam na, may katatagan na sa pananampalataya, the mature will recognize, kikilalanin at tatanggapin niya ang isang maayos at mabuting uh, pangangaral.
At uh, alam mo, kahit na nga sila ay nagbibigay uh, ng pangangaral sa kapwa nila, eh, makikinig pa rin sila sa kapwa nila na magbibigay rin sa kanila ng pangangaral. Ito yung sinasabi natin dito. Kaya ang isang taong may karunungan, pag nagbibigay ka ng payo, di ba? Tatanggapin niya ng kapwa mo na binibigyan mo ng pangangaral, at ikaw naman pagka binibigyan ka ng payo at para sa kabutihan mo rin naman, no, tatanggapin mo rin yan. Bakit? Sapagkat mayroon kang karunungan at alam mo, you would be able to discern kung ano ang mabuti sa hindi mabuting payo. Heeding advice is showing that wisdom is applied. Yan. Pagka tayo ay uh, nakikinig sa sound advice, ang maganda riyan ay isinasapamuhay natin yan, no? At yan ay ina-apply natin, no, sa isang sitwasyon. Halimbawa, no, meron kang uh, hiningi na ad- advice, no, patungkol sa pananalapi. So, in that uh, specific situation, yung advice na ipagkakaloob sa'yo, doon mo i-apply yon. Yon ang sinasabi natin dito. Kung halimbawa naman eh, sa larangan ng pag-ibig, doon mo rin i-apply yung advice na ipinagkakaloob sa'yo. Kanya-kanyang advice yan, no? Depende sa sitwasyon. Kaya nga rito sinasabi specific uh, situation. At alam mo kaibigan, dito contrasted naman ng isang taong walang karunungan. No? A foolish man will always be annoyed. Ayan, sinasabi, no? Ang isang taong walang karunungan ay maaaring mainsulto. Yun ang sinasabi dito, pag binigyan mo siya ng pangangaral o kaya ay, uh, kumbaga sa ano, he would be uh, annoyed kahit na alam niyang tama. Eh, bakit? Sapagkat mayroon siyang sariling uh, pananaw. Dito nga sa talata ay ngunit ang taong uh, ika nga ay isang hangal ay palagi siyang tama, no? Because he thinks his way or manner is always right. Yun yung ano, yun yung uh, uh, ika nga natin eh paghahalin tulad ng isang taong may karunungan na makikinig sa payo at yung isang taong walang karunungan na aayaw, no? Uh, ika nga eh kumbaga sa ano, maiinis siya uh, pagka nakakarinig siya ng payo na para rin naman sa kanyang kabutihan. At dito kaibigan, no, uh, yung mga maituturing na wise, no, the wise would even gladly listen to rebuke. Uh, siguro kung ikaw ay may karunungan, pagka ikaw ay nirebuke, no, pinagwikaan ka ng isang uh, halimbawa credible naman na counselor, ano, uh, makikinig ka dyan, ano, gaano man siguro kasakit yung marinig mong payo. Makikinig ka dahil para sa kabutihan mo yan at meron kang ang angking uh, karunungan. Kaya lamang dito, no, contrasted yung uh, isang hangal, the fool simply goes his own way, doing his own thing. Kaya dito, kaibigan, dito sa Pinag-aaralan natin, isang napakagandang paalala, kaibigan, ay uh, makinig tayo sa mga payo, lalong-lalo na mga nakakatanda, no? Yung meron ng karanasan sa mga pinagdaraanan natin. Yan ang magandang ano eh, sound advice yan eh, no? Kasi napagdaanan na nila yan at yung kanilang manner or method by which they were able to find solution or solutions to their problem, yan naman ang uh, maaari nilang ipayo sa atin. Tandaan mo, kaibigan, ang isang taong may karunungan ay isinasapamuhay ang mga bagay na kanyang naririnig sa isang taong maituturing na credible advisor o counselor. At kaibigan, ninanais ng Diyos, lalong-lalo na no, pagka dumudulog tayo sa kanyang salita, yan ay para sa ating kabutihan. Makinig tayo at isapamuhay natin ang salita ng Diyos. Umiwas tayo sa mga bagay na kinamumuhian ng Diyos. Ulitin ko po itong madalas kong sinasabi, ang uh, pagtalima ay daan ng maraming pagpapala.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Si Bishop Pablo Olores ng Dorope Church, Valenzuela City, samahan po ninyo ako sa pananalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa araw na ito dahil Ikaw ang Diyos na tapat at mabuti sa amin at hindi ka nagbabago kailanman. Panginoon, anuman ang nasumpungan mong karumihan sa puso ng bawat isa po sa amin, O Diyos, ay patuloy po naming inilalapit sa iyo ang lahat ng ito upang kami ay maging karapat-dapat sa iyo sa lahat ng aming gagawing mga panalangin ngayong araw na ito. Dalangin po namin sa iyo, O Diyos, ang F E B C seven oh two, Panginoon, na patuloy kang kumilos at gumawa, Panginoon, sa mga staff, sa mga uh, namamahala, Panginoon, sa F E B C, O God, patuloy kang uh, gumawa, Panginoon, at magbigay ng katalinuhan at kaalaman sa iyong mga anak, Panginoon, upang mapamahalaan nila, Panginoon, ng naayon sa iyong kalooban ang uh, radio na ito, Panginoon. Dalangin din po namin sa iyo, O Diyos, ang bawat uh, partners ng F E B C, Panginoon, na patuloy kang gumawa din sa kanila at patuloy mo silang uh, patnubayan, O Diyos, patuloy na sila ingatan at patuloy na pagpalain ang kanilang buhay, Panginoon. Lalo't higit, O Diyos, ang mga nasa management, Panginoon, ng F E B C.
Panginoon, salamat po at dalangin din po namin sa iyo, O Diyos, ang aming mga listener, Panginoon, saan mang sulok ng mundo, dito sa amin sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Panginoon, patuloy kang makagawa at makakilos sa kanila habang sila nakikinig sa radio station na ito, Panginoon. Hayaan mo na patuloy kang uh, makapangusap sa kanila at patuloy na katagpuin mo po sila, Panginoon, sa lahat ng kanilang mga pangailangan, financially at materially, Panginoon, at lalo't higit, Panginoon, ang kanyang espiritual, O Diyos. Lord, salamat po sa aming mga listener, Panginoon, saan mang sulok ng mundo sila nakakapakinig ng uh, uh, radio, Panginoon, ng uh, D Z A S seven oh two, Panginoon, ay patuloy na Ikaw, O Diyos, ang patuloy na magpala sa kanila at patuloy na magparanas ka, Panginoon, ng kagalingan sa lahat ng uri ng karamdaman habang sila, Panginoon, nakikinig. Panginoon, salamat po sa iyo dahil Ikaw ang Diyos na amin pong uh, sinasamba at dinadalanginan, Panginoon. Lord, patuloy ka naming uh, pinasasalamatan at inaalay namin sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri, ang lahat ng parangal ay, ay uh, sa iyo lamang, Panginoon, sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoon Jesucristo. Amen and Amen.
Bahagi po ng ating uh, programa ngayong araw ng Sabado, December seven, tayo po ay dudulog sa ating Panginoon sapagkat meron tayong mga prayer requests. At uh, kaibigan, anuman ang nais mong idulog sa ating Panginoon, halika, samahan mo ko sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. At sa mga sandaling ito ay itatalaga po namin ang kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ang aming po mga itatalaga. Ngunit ngayon pa lamang ay nag-aalay na po kami ng pasasalamat. Panginoon, ganito po ang kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya katulad po ni Jonas, healing and wisdom. Kay Maisel naman po o kay Misel, ang kanya pong pamamagitan ay safety and healing para po sa kanyang buong uh, sambahayan. Kay Jeran, ang kanya pong idinudulog ay kagalingan, biyaya at maging sa larangan po ng pananalapi ang kanyang idinudulog. Kay Laarni, ang kanya pong pananalangin ay complete healing, naway maging maayos na po ang kanyang paghinga.
Kay Novi naman po, ang kanya pong kahilingan, naway Panginoon maging negative po ang result ng kanya pong breast biopsy. Kay Maisha o kay Maisha, ang kanya, kanya pong pananalangin o pamamagitan ay para po sa kanyang buong pamilya ng kagalingan. Kay kapatid Lorna naman po, ang kanya pong idinudulog ay comfort as well as sa larangan rin po ng pananalapi. Naway pagkaloob mo ang kahilingan ni Lorna. Kay Graciel, ang kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan. Kay Laika, namamagitan po siya ng safety para po sa kanyang anak na lalaki. Kay uh, Mima naman po, ang kanya pong uh, pananalangin ay guidance and wisdom. Kay Danny, namama- nananalangin po siya ng complete healing as well as protection. Kay kapatid Helena, healing and good health. At para po kay Ivan, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan sapagkat siya po ay sinisipon. Panginoon, marami pa po ang dumudulog sa inyo sa mga sandaling ito. Naway ipagkaloob mo ang kanilang kahilingan kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa ating tinunghayan ngayon patungkol sa payo o pangangaral, ang isang taong may karunungan, kung maituturing mong ikaw ay may wisdom, dito sa ating pinag-aaralan, pakikinig lamang, kaibigan, ano, makikinig tayo sa pangangaral at payo at yan ay ating isa sa pamuhay at hindi malayo na magkakaroon ng katuparan, kaibigan, o lunas ang ating mga suliranin. Ang pagtalima rin sa salita ng Diyos, ito ay daan ng pagpapala. Tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong paalala. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan ng aming pong maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit.
Sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.